Hello guys! For today's video po ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-ihaw ng boneless na bangus. O ayan po. Pag po nag-iihaw ako, boneless po siya. Pinapa-boneless ko na siya. Pinapadaing ko. Tapos lagyan ko lang po yan ng asin. Wala na po ako ibang nilalagay. Asin lang, sibuyas at kamatis. Asin, sibuyas, kamatis. Yan lang po ang nilalagay ko. Di ako po naglalagay ng mga seasoning. Ayan. Tapos isasara lang po natin siya ng maayos. Ganyan lang po siya. O, diba? Mag-iihaw tayo ng dalawa. Yan. Diba? Ayusin po natin para hindi siya natatapon. Ayan. Pwede nyo pong lagyan ng mas marami yan. Yung iba po, naglalagay ng giniling, ganyan. Nilalagyan ng giniling. Ako hindi ako naglalagay kasi hindi ko yan ibabalot sa aluminum. Ganyan lang po siya. Ayan oh. Ayan. Simple lang po yan. Sibuyas, kamatis, asin. Yan lang po ang nilalagay ko. At saka yun po, yung bangus na ginagamit ko is maliban sa boneless siya, wala na po siyang kaliskis. Para diretso kain na. Wala talagang tapon-tapon yan. Diretso kain na. Para ka pong kumakain ng relleno. Opo, mas maganda po yung ganyan, wala nang kaliskis. Kasi po yung atin pong ihawan ay hindi naman uling yan. Actually, non-stick po yan. O ayan po, o, hindi po yan mahirap baliktarin. Yan ang maganda dyan. Kasi madali lang po siyang baliktarin tapos hindi po siya dumidikit. Yan, ayan. Let's see kung ano mukha ng inihaw natin. Perfect. Perfect na perfect ang ating inihaw na bangus. At ayan po, nag-ihaw rin po ako ng talong. Para po i-partner po natin doon sa ating pong inihaw na bangus. Yan. Babalatan natin siya tapos hihiwain kasama ng sibuyas, kamatis. Nilagyan ko po yan ng konting bagoong para may lasa kasi um, kung gusto mo ng mas malasa po, pwede mo siyang dagdagan ng kalamansi, lemon, or suka. Uh, ako po kasi may bawal po sa akin ngayon ang um, masyadong maasim, kaya okay na po sa akin yung kamatis lang. Alright, ayan, hahaluin lang po natin siya. Ang sarap po niyan, ang sarap. Na-try nyo na po ba yan? Ensaladang talong. Ayan, yan po ang ipapartner natin dito sa ating um, inihaw na bangus. <laughs> Ang sarap. O, ayan na po ang ating inihaw na bangus at ensaladang talong. Maraming salamat po. Thank you for watching.